Paano kung walang naging pagbabago? Paano na ang wikang Pilipino? Makikilala pa ba ito?
Lagi na lang ganito. Code, meetings, virtual reality. Ang mundo ko ay full screen, cellphone o computer. Dito na lang ata iikot ang mundo ko. Pa, ang daming nagbago nung nawala ka. Iba pa din talaga yung dati, no? Sana bumalik na lang sa dati.
Naalala ko tuloy yung dati.
Bye-bye! Taya!
Bye-bye! Taya! Taya ka!
Uy, bilisan nyo!
Hoy, wait lang naman! I start muna! Amor! Anak! Uwi na! Ala, tinatawag na ako ng nanay ko. Bahala ka. Bye-bye! Bye-bye!
Kailan? Ikaw bata ka, basang-basa ka na na pawis.
Wait lang.
Hindi man lang umuwi. Ayun ka pa hinanap ng tatay mo. Hindi man lang nagsabi. Pin! Amor! Kain na!
Ama, maraming salamat po sa pagkain na nasa harap namin. Nawa po'y biyayaan niyo pa kami ng napakarami sa araw-araw. Amen.
Amen.
Oo, nakapaglinis na ba kayo ng katawan niyo?
Opo, inay.
Bago matulog, huwag kalimutan magdasal ah.
Opo, inay. Opo, hindi po namin yun makakalimutan, inay.
Sige na.
Iba pa din talaga yung dati.
Inay, nakauwi na po ako, mano po.
Oh, iba ata ang ngiti mo ngayon na.
Opo, inay. Nakakita po ako ng mga batang naglalaro kanina. Naalala ko po nung ako pa yung naglalaro. Sana po katulad na lang ng dati.
Masaya talaga ang mga kasanayan dati na, pero ngayon rin naman. May mga nagbabago. Meron din namang umuunlad dito. Tignan mo to anak ko. Nagtutulong-tulong ang marami para sa iba. Social media anak, mas napapaunlad natin ang kultura at wika gamit.
Tama nga si Inay. Ang dami nang nag-iba sa ating paligid, ngunit napaunlad din natin ito. Ang kaugaliang Pilipino ay nanatili at patuloy na yumayabong kahit may mga pagbabagong dala ng panahon. Sa kabila ng modernisasyon, naipapakita pa din natin ang ating malasakit sa pamilya, paggalang sa nakatatanda, pagtutulungan at pagmamahal sa nakasanayang gawi.